Hi guys, it's your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And pupunta na naman tayo sa farm dahil magpa-practice kami ng sayaw ngayon. Kasi we are ano na, divided into groups. I think five groups. The first is the Hinaguan Farm team, the staff. Second is overview team, sila Kano. Third, we have Ma'am Gigi's team. Fourth, Argel's team. And fifth, team namin ni Odiva. So, pupunta kami ngayon doon <laughs> dahil first practice namin for December ha. Para lang ano ba, meron lang <clears throat> kasi nag-meeting na kami, so we have an idea na. Hindi lang kami naka-start ng practice. So ngayon, mag-start na kami ng practice. So kami-kami lang po yung gagawa ng mga steps and choreo. So it's a 5 minute to 10 minute performance. It's a concert type, guys. Alam niyo naman kasi may mga nag-vlog na noong meeting. So concert type siya and then maghanap kami ng ano kung anong sasayaw na. Ay! Ay, pagtabo ba? Yan. So okay po ang suba. Ang ilog Pasig namin. Hindi siya Pasig, kundi ilog malinis. <laughs> Malinis siya ngayon kasi walang bagyo, walang ulan. So, thanks God. Sana ipahinto mo na ang mga ulan-ulan ikay. Nakakapagod na mag ano ng bagyo-bagyo. So, let's find out what's happening here in the farm. See ya. Naka-drugs mo?
Light lang.
Ano ang mga outfit?
Ngani concept daw padapan.
Ah.
Magluto na ka dire, di na kuno kanang visual na sinina.
Ah.
So ito na nga, ilalagay na nga natin ang mga pampalasa at pampano ng adobo. Ito na. Ang tanggal man nimo ang toyo, guys, may mga dahon ba na ano. Kasi may nag install kasi sa taas sa tarsier, oh. Ayan. Ayan, naglagay tayo ngayon ng toyo.
One cup of ana ba? Pagchika ba?
Dili one cup, isa kayahong mag
Abi na diri ka ugasan kay wala ko'y trabahoon.
Ana, katulad toyo, suka.
Suka. Ay, yawa, yawa, yawa. Tayo.
Nilagyan siya ng suka.
Sugar.
Well, lagyan ng sugar.
Kaunti lang ang sugar. Mga 1/4.
Wala mo na si kalayo.
Daghan kay malapot-lapot.
Kinamay.
Ay!
Ilagay natin black beans.
Kayo uy.
Gusto niyo yan,
Lagyan natin ng black beans.
Outdoor lapog man ni outdoor kitchen.
Tapos,
So,
wala pa man yung ano, yung seasoning.
Ma'am, si kulang imong gikuan, walay magic sarap.
Okay, ah.
Agit ka.
Siga man siya pero naubos ang kalayo.
Oh, sige na, nakita na naman kalayo dani.
Puro dili tagugas sa plato.
Magic sarap sa pod!
Wala dili dani.
Ayo
Magic sarap, dalawa.
Ayo man isaba o magic sarap.
Ay, bawal, bawal kasi hindi siya commercial.
Oh, di ba ni Granules lang, granules.
Seasoning!
Ah, seasoning granules.
Granules daw.
Wow.
Ikaw mo duha sa prataghan.
Wow.
The vinegar is okay na.
I don't know. Can you taste it?
Later.
La English lagi sila murag na ito.
Gaga, ano? Gaga.
Ulo kami diri ha, bantay lang.
Si Bilog kay tutuyon po diya gulog og dahon.
Stress na po si Belle.
Tikti to dito, sige na tanawa to dito, pikas ba?
Mar.
Si.
Bill Mariano daw siya.
Uy, may video.
Ano Bill Mariano?
Dun sa kabila. Anin mo na daw, makamahulog.
Bella, Bella, Bella Chang Mariana man ka.
Yan, drop, drop.
Bel, kamusta yung pakiramdam, Bel?
Okay lang naman po. Nang dahil sa usok, may stress ako.
Kamukha mo talaga si Chef Boy Logro.
Ay oo, ikaw di si Ryan.
Well, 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 ping, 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 ping.
Hala!
Let's taste it ng konti.
Kaya tayo pakita ang brand kay wala tayo bayad. Brand.
<laughs> Sinabi ko sa imong ko honesty.
Yan.
Kaya mo yung pata kahapon?
Dalawa na kaagad.
Ah, that's
This is what we call pata or in Bisaya, sike.
Si King. Ah, si King eh.
Yabo na diri. Oh.
Di mo ka bayad mong good.
Pwede mo na wala kumuton god.
Pwede maignan mo baka naman ana dahil ah.
Magic! Ay sa kuno.
Ay, sa kasi
Awa kay ang main foot.
Daghan sa mo nalibog ko.
Ang Baga na ang main videographer.
Okay.
Wala ba like upaw?
Ko top shot.
Let's put
Dito ka, dito ka.
Ano, short kay.
Ay, isa, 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 isa. Dong, video, video, dito ka dong, may video sa dani dong be. Yan ta kay.
Pwede siya matungtong din eh.
Oh, di ka tungtong.
Oh, pwede ra.
Gani ko sa
Pero pwede tara taraw gani, i-try gani naman na.
Ala oh.
Oh, pwede. O tarawa oh.
Kita YouTube kay.
Dito ka kulob ka dong.
Shot ano yung mga top shot ka din. Grabe ka pagpaningkamot ani nga.
Din taas.
Tumba ni Janelle ang libnganan niya no.
Pwede tayo forward kay na.
Ay, so ka na.
O Janet, limi kitumban ang porlo ni kuan. Ay pansyon ni ano.
Alang-alang sa vlog.
Ay sa kasi tuploko niya na basig katong dito dapit.
I-play na lang diretso.
Eh, play diretso parikat ka tara mo siya ra din.
Ano mo luwag? May top shot ko.
Ayo,
Di higda tindog.
Pina?
Yan.
Pina?
Nakatunga mi gamay.
Ah, pasag dira sa Argel dali. Ay, hugas oh. Okay.
1, 2, 3, go.
Bayat, nice kayo.
Ihulog din ang cellphone.
Nice.
Video niya camera kay pang-release ba?
Ang
Oo, behind the scene.
Patay mga phone.
Ayan, titikman na natin. Ilagay na natin.
Ay, Parisiko pa niya.
Bidyoy sa Ford ay
Tikman lang natin siya saglit.
Lain ang tarsier yung istorya.
Papusta nagtarsier sa Bohol no.
Yakap ba? Yakap sa puno.
West buhay ang cameraman.
Uy, cameraman, yakap sa puno ba?
Wala spoon?
Cooperate ba? Yakap, yakap.
Para diri oy.
Oh! Aslom kayo.
<laughs> Pag sure. Kung asto bukwari ko ay water light.
Buwis buhay ang cameraman.
Yawa, alam kayo. Tamis kayo siya tungkol sa... Ay, you know what? The aslom is mixed with sweet because of the Sprite.
Honey? Ay, Sprite.
Yeah! Oh my God!
Imo kay asto kay perfect. Unsa ba jud ang tamang
Aslom siya pero nag-mix siya kuan.
Di kay hindi siya aslo. Nagkunay ba ang corn Sprite and the vinegar?
Gel ina din para gel para di mo makakuan.
Na banana blossom?
No, wala tayong banana blossom available.
Awa diya.
Magano?
Halang ako mata.
Wow gani na sayo tana aso.
Namula na inong ni Britney Mang.
Nga na ako kamistisa.
Si Britney magay pula naman na kay nagkuha blush on magud na siya.
Diba? Ano siya, guys? Oh, tingnan mo. Oh, tapos antayin na lang natin siya lumambot, be.
Pakayo.
Kaya Parisiko sa na siya.
Hindi, ilalagay na natin to.
Ay, but you put, ay, ako na.
What's that be?
Kulang siya ng kunting alat, actually.
Oo.
Oh, so we put salt.
Akin na muna yung toyo. Toyo lang kasi maputla siya eh. Kulang siya konting toyo. Alat. Matamis siya kaasim yung nandyan eh.
And we put white onions.
Isa ba taga atsal?
Oo nga pala, wala. Wala maglaglag.
Ay,
Let's wait until it's done.
Og tanlad.
Ano, oh, ako na sa nato, ugasan.
Sibuyas down dayon.
Sa sabawan na sa
Oh, sabawan.
Sabaw na para tininlag. Para taas siya nga kuan video. Gagawin natin ngayon.
Process po.
<laughs> Okay! Takip! Paano yung ikot sa takip?
Pak! Ala, <laughs> perfect. Yung farm, meron talagang agta or sa ay, kapre nga mix sa basta kabo-kabo niya si Chuchay, siya po talaga si
Tapos, di ba Jilo?
Mo na ilang giidakop nga kuan.
You know, ako, ang tarsier.
Di ba na parat ginamit Sprite?
Sabang lagi.
Jumix sa kay para ang chusin ba? <laughs> Ano ba dito nag-mix niya?
Na, okay na. Ang sino importante. Sino nanood? Ria will gotta try the lambot version of
Humok naman ka ha.
Di pa kaya ha? Kusi ada. Kumay kayo mura ka sa Baguio.
Picture sa kuya ka nang humana di kay kanang pahulay ko.
Ka. Lagi kay para mawala imong kainit basa.
Picture dili. Asuma.
Na,
Ano?
Portrait ko ah.
Okay.
Pwede din. Kani kay picture.
Kading ko ando. Oo. Nagawa pa kaayo nagluto.
Kami ka siya, guys.
Uy. Ang adobong pa. Ah!
Dini ang tsada picture kay.
Ah! Ang aso.
Video din ani. Tsada pang reels ba?
Reels gani. Pagkaroon kayo mag-reels <laughs> video.
Wala ka nang kutsara diha.
Inani lang mga
Video din diha. Ang tsada dito kung pang reels.
Dura oh! Yan sila.
Tsada ang tsura diha.
Ganyan talaga guys, magkuan.
Tikman na natin ito, ang adobong pata.
Maraming angle. Wow.
Init.
<laughs> Ikaw sige din ano. Tikiman time. May kain na.
Woo! Hindi kayo. Kaan na ta.
Okay, okay, sabi.
Kuan mo gud aso.
Marami talaga sa mga behind the scene, guys.
Ah, grabe. Ready to eat na siya. Okay? Gamay na lang yung pagkalambot na.
Oh, sige na oh.
Saan ni carton?
May kuan diha isa ka.
Ah! Tubig sa gel, tubig sa gel, anim. Ito, ito, ito. Eh, para sa dili sayang ang kalayo.
Kuan, si Rosario Rosario.
Ang kuan ha, ang sali, ang sana.
Wala man ang box sa isa uy.
Tito Vic and Joey.
Ang sa?
So, ayan, luto na.
Luto na ang ating adobong pata. Lagay dito sa nigo, great. Ay,
Lagi ka dyan.
Ano lang? Sa ni agawasan pa. Initan na po nimo kamot mabuy-an na nimo ha. Balag mainitan ka ilang igbuy eh. Ang kamera manggod.
Kadjut lang ba?
Oh.
Ay, sorry diyan.
Kita sa vlog.
Oh.
0.05 ang anti-rabies kay.
Oregano. Kami ang oregano sa pasta.
Eh, perfect. Kaon na mga yawa!
Huwag naman
Ibas na puntaan ni.
Kaon mga piste!
Kaon na mga gyatay! Ato na, lagayan isa pa.
Kaon na mga pala.
Teng!
Kaon na mga pala mo ni.
One bowl pa.
Isa pa ka bowl.
Ay, hindi, ay na, lagay na, takloban na lang nato dire.
Ay, sila na lang dito sa boys.
Ah, kaya ang iro manggod. Tara na.
Kiyan!
Amang inyo ang lagayan.
Wasag sudan kiyan ka.
Ayo, dito rin dapat naman yung tanan. Oh. Ay, kapag tubag-tubag kayo ka, basig isunlod ta ka dire.
Kasi nga niya?
Yan na, taas tanan na. Kay ka para kami magugas sa plato. Ano na lang, lagayan isa ka bowl.
Di ba sa Argel talaga ang
Ano ko yung role?
Ikaw ang restoration.
Ibalik ito dati,
Ting, ting, ting.